Ginantihan ko ang anak ng kabit ng tatay ko, pero ako ang nahulog. Graduating ako ng college nung mawala si Papa. Normal na umaga sa school nang tumawag ang ate ko. Inatake daw si Papa at dadaanan daw nila ako ni Mama sa school on the way sa ospital. Malinaw pa rin sa isip ko ang eksena sa hospital. Nakaupo si Elena sa tabi ng papa ko, hawak-hawak ang kamay niya at umiiyak. Si Elena yung kabit niya, yung dahilan kaya kami iniwan ni Papa. Medrep si Papa nun. Si Elena naman anak ng hospital director. Mayaman siya at mga agaw ng asawa ng iba. Kaklaruhin ko lang, hindi kasal sina Mama at Papa, pero 23 years na silang nagsasama ni Mama nung dumating si Elena. Sabi ng nurse, wala na raw si Papa. Grabe yung biglang iyak naming tatlo. Nung makita kami ni Elena, sinubukan niyang magpaliwanag. Sinampal siya ni Mama. Hinimatay si Mama. Kami ni ate nanginig. Hindi ko ma-explain yung pain na wala na si Papa. Tapos itong babaeng naging dahilan ng lahat ng sama ng loob ng pamilya namin, may gana pang magpakita. Tapos ang sakit na siya pa ang huling nakasama, ang huling nakita. Pero kami yung nandun for 23 years. Sila 2 taon pa lang tapos ganun na ang nangyari. Sobrang kapal ng mukha nitong kabit ng tatay ko na siya pa nag-asikaso ng libing ni Papa. Siya kasi ang kinampihan ng mga lolo at lola ko kasi sa kanya nga raw nalagutan ng hininga. Siya ang pinili kumbaga. Pero siguro ang totoong dahilan nina Lola eh dahil kahit may St. Peter si Papa yung basic lang. At siguro gusto nila na kahit paano maganda yung magiging huling hantungan ni Papa. Hindi naman kasi namin kayang bumili ng lote sa magandang sementeryo. Pero ang sakit kasi parang kahit sa huli binigyan pa rin ng sama ng loob ni Elena si Mama, kaming pamilya. Meron naman siyang sariling asawa. Bakit niya ginagawa ito sa amin? Sa pagkakaalam kasi namin, kasal din siya sa iba at may anak din. Kaya talagang parang demonya ang tingin namin sa kanya. Siyempre galit kami kay Papa. Pero nung nawala siya na solo na ni Elena lahat ng galit namin. Isa pa naisip namin na parang sinilaw niya ng pera si Papa ganon. Gwapo kasi si Papa. Naging artista siya nung teenager pa lang siya. Pero konti lang din ang naging projects niya kaya naging medrep na lang. Hindi naman kami mahirap pero kahit kailan hindi naging mayaman. Madami kasi kaming magkakapatid. Hanggang sa nahatid na si Papa sa huling hantungan. Ang sakit makita na si Mama iyak ng iyak palagi, hindi niya pa rin matanggap na wala na si Papa. Tapos, bukod sa iniwan siya para kay Elena, si Elena pa ang huling kasama at parang siya ang nawalan ng karapatang magdesisyon sa huli. Imagine 23 years mong nakasama, tapos ganun ang nangyari. Bumuo kayo ng pamilya, tapos isang araw nag-empake at sumama sa mayamang babae, tapos sinabi na magsusustento lang sa mga anak pero hindi kay Mama. 23 years na housewife si Mama at biglang kailangan niyang mamasukan kahit middle-aged na siya. Siyempre, 23 years siyang walang work experience kasi nga nasa bahay lang siya at nag-aasikaso sa amin. Parang sobrang lupit. At alam kong si Elena ang nagdesisyon nun kasi mabait si Papa. Para siyang sinapian nung makilala niya ang babaeng yon.
Since then, hindi na ako matahimik. Kasi parang walang justice. Ganun na lang ba yon? Hindi yun nawala sa isip ko kahit lumipas ang ilang taon. Lalo na at since then, naging malulungkutin na si Mama, tapos eventually nagkasakit. Parang nawalan na talaga siya ng ganang mabuhay nung time na yon at sumunod na siya kay Papa. Hindi ko matanggap. Feeling ko dahil sa isang tao nawala ang mga magulang ko, tapos hindi man lang siya nagdusa. Ilang buwan ang lumipas, habang nagso-social media stalking ako kay Elena, nalaman ko na doktor pala ang anak niya sa ospital nila sa Laguna, si Doc Adrian Santos. Gwapo, maputi, perfect teeth, may dimples pa. Galit na galit ako kay Elena kaya naisip kong gumanti through Adrian. Hindi ko alam kung eepekto pero gustong-gusto kong subukan. That time, medrep na rin ako tulad ni Papa. Pina-adjust ko ang ruta ko para makuha ko yung isa sa mga clinics ni Adrian. Hindi lang siya doon sa ospital nila, may clinic, meron pa sa iba, kaya doon ko siya balak puntahan. Madali kong nahanap ang paraan para makalapit kay Adrian kasi may online presence siya. Mahilig siya sa classical music at international films. Perfect. Kasama sa trabaho namin ang manuhol sa mga doktor kaya madami kaming koneksyon sa mga ganyang pa-event. Una, nagpakilala ako bilang clinical specialist na may mga bagong gamot na dapat niyang i-prescribe. Napansin kong interesado siya sa mga innovative treatments kaya binigyan ko siya ng mga journal articles at sample medicines. Sa bawat pagkakataon, sinisigurado kong mapapansin niya ako. Inimbitahan ko siya sa mga medical conferences kung saan ako ang presenter. Binigyan ng VIP tickets sa mga symphony orchestra performances sa Cultural Center, sa Place ng PETA, etc. Pati sa private screenings ng indie films, sinigurado kong kasama siya sa listahan. Top performer ako kaya maliit na bagay sa akin yon. Ma-PR ako eh, nasa dugo ko ang sales. At si Adrian ay personal investment ko para sa peace of mind ko. Dahil hindi ko sigurado kung matatahimik ako kung hindi ako makakaganti. Akala ko madali lang ang plano ko. Magpapanggap makikipag-date at kapag nahulog na siya ng tuluyan, iiwanan ko siya ng basta-basta para maramdaman nila kung gaano kasakit ang maiwan ng pamilya. Pero hindi ko inasahan na ako mismo ang unang mahuhulog. Una kong napansin na nagbabago ang nararamdaman ko noong nagka-dengue outbreak sa Laguna. Si Adrian, bilang infectious disease specialist, halos hindi na umuuwi sa dami ng pasyente. Nakita ko siyang natutulog sa nurse's station, yakap-yakap ang stethoscope niya. Sa halip na umalis ako, binilhan ko siya ng pagkain. Nagulat ako sa sarili ko. Bakit ako nag-aalala? Ang sunod na incident, napagalitan ako ng supervisor ko dahil bumaba ang sales ko.
Umiiyak ako sa fire exit ng ospital nang makita niya ako. Walang tanong-tanong, inaya niya akong mag-milk tea. Nag-usap lang kami tungkol sa akin at nakinig siya sa hirap ng work ko hanggang sa magsara na ang milk tea shop. Hindi ko na napansin ang oras. Naging regular na ang mga lakad namin. Minsan sa weekend, nagpunta kami sa Nuvali para magbike. Natumba ako at nagkasugat sa tuhod. Si Adrian bilang doktor, sobrang concerned, pero natawa na lang ako kasi ang cute niyang mag-alala. Doon ko na-realize na gusto ko palang nakikita siyang ganoon ka-protective. One time, nagkasakit ng malala ang ate ko. Big C ang diagnosis. Sobrang down ako noon at ready nang mag-resign sa work para mag full-time sa pag-aalaga sa kanya. Si Adrian, kinausap pala ang mga kasamahan niyang oncologist. In 2 weeks, nakapag-set up na siya ng treatment plan para sa ate ko, complete with financial assistance mula sa hospital foundation. Umiyak ako sa clinic niya, hindi dahil sa lungkot kundi sa sobrang pasasalamat. May mga simpleng bagay din na nagpapakita kung gaano siya kabuting tao. Like kung paano niya binibili ng pagkain ang mga nurse, guard, at janitor sa ospital tuwing may overtime sila. Or kung paano niya tinuturuan ang mga medical student ng walang kapaguran. Sa mga ganong moment, unti-unting nawala ang galit ko kay Elena. Dahil parang sa lahat ng kasamaan niya, ganito kabuting anak naman ang napalaki niya. May time na nagkasakit ako ng severe flu. Night shift siya noon pero pagka-text ko, dumiretso siya sa apartment ko. May dala siyang fever medicine at food. Nung death anniversary ni Mama, nagulat ako nung sumama si Adrian sa sementeryo. May dala siyang flowers. Hindi niya pa rin alam ang connection namin sa mama niya. Sobrang nakonsensya ako. That moment, ramdam na ramdam ko na mahal na mahal ko siya. Isang gabi, habang nasa bahay niya ako over dinner na siya rin ang nagluto, inabot niya ang kamay ko at lumuhod siya sa harap ko. May hawak siyang singsing. Doon ko naramdaman ang bigat ng nagawa ko. Hindi ko na kayang magsinungaling. Hindi deserve ni Adrian. Umiyak ako at inamin ang lahat. Kung sino ako, sino si Papa, ang galit ko kay Elena, at ang plano ko. Kinuwento ko kung paano ko siya sinundan, kung paano kong inalam lahat sa kanya at pinlano ang bawat pagkikita namin nung una. Na lies ang foundation ng relationship namin. Nakita kong nagalit siya, nasa mukha niya yon. Sabi niya, tapos na kami. At wala akong nagawa. Alangan namang magpatuloy pa kami kung alam na niya. Binago ko ang ruta ko para hindi na kami magkita. Iniwasan ko ang lahat ng lugar na pwede ko siyang makasalubong. Tinanggap ko ang consequences ng mga ginawa ko. Deserve ko ang sakit na nararamdaman ko. Sa gabi, hindi ako makatulog kakaisip sa kanya. Sa umaga, automatic lahat ng galaw ko. Hanggang isang umaga, habang nasa opisina ako, dumating si Adrian. May dala siyang dalawang cups ng kape. "I thought it over," sabi niya. "Mali ang ginawa mo. Nasaktan mo ako. Pero mali rin ang ginawa ng mga magulang natin. Hindi natin kasalanan yon. Sa tingin ko mahal mo ako kaya inamin mo sa akin. Tama ba ako?"
Napaiyak na lang ako habang tumatango. Niyakap niya ako at sabi niya, pinapatawad na niya ako. At doon nagsimula kami ng panibago. No more lies. Ngayon 2 taon na kaming kasal. Minsan naiisip ko pa rin ang nangyari. Pero tuwing nakikita ko si Adrian, naiintindihan ko na ang tunay na pagpapatawad ay mas matimbang kaysa sa paghihiganti, sa pain, sa bitterness. At si Elena, naging parte na rin siya ng buhay namin. Hindi madali. Madaming luha, madaming mahihirap na usapan. Pero natuto kaming magpatawad. Natuto kaming bumuo ng bagong pamilya mula sa mga pirasong naiwan ng dating buhay namin. Madami na kaming pinagdaanan sa 2 taon naming pagsasama. Mga night shifts niya at mga business trips ko. Mga argumento dahil sa pagod. Mga tampuhan dahil sa busy schedule. Pero sa huli, nasa kwarto naming dalawa ang photo album ng kasal namin. Reminder na ang pagmamahal, mas malakas pa sa galit at hinanakit. Minsan nga napapaisip ako, what if hindi ko ginawa ang plano ko nun? What if hindi ko sinubukang gumanti? Pero siguro ganon talaga ang tadhana. Minsan ang mga bagay na akala mong magdudulot ng sakit sa iba ay siya ring magbibigay sa'yo ng pinakamahalagang aral sa buhay, na mas magaan sa kalooban ang magpatawad at magmahal.